Magandang balita at ito na nga ang pinakahihintay ng karamihan sa mga OFW. Sa wakas nga ay malapit na rin mawala ang etravel. Kapag tuluyan nga nawala ang etravel, ang papalit dito ay ang tinatawag na biometric system, kung saan lalabas ang lahat ng information mo na nasa iyong national ID sa oras nga na gawin mo ito sa airport. Paalala nga sa lahat ng OFW na hanggang sa ngayon ay required pa rin ang etravel. Ito nga ay para sa lahat ng OFW, pauwi man kayo ng Pilipinas or pabalik ng abroad. At ito nga ay magpapatuloy hanggang sa i-implement ang biometric system na ipapatupad ngayong darating na September 2025.
DM, yung etravel, may nakita akong isang vlog na hindi na raw kailangan ng etravel pagpalabas. Kailangan mo raw yung etravel pagpabalik.
Pabalik.
Totoo ba yon?
Well, sa ngayon po, hindi pa po totally na pinagbabawal o pinapatanggal po yung etravel. Pero maganda na rin po nakahanda sila kasi sasabihan naman din sila ng airline na siguro 72 hours before, patulong na lang sila kung hindi nila alam gamitin. Ayusin na lang muna sapagkat kumisan po nagkakaroon po ng clogging doon sa ating immigration. Yun po nakakatagal.
Opo.
Kaya ang ginagawa po ngayon ay tumutulong po yung airline para sabihan kung hindi pa naman din alam ng pasahero. Pero sa madalit sabi po, ginagamit pa rin naman yun eh. Siguro may balak na po tanggalin yan kasi may pinaplano na po ang ating NNIC, yung private group natin, na magiging biometrics na yan. Pero by September pa po yan eh.
Ah, okay. So para lang malinaw, sa ngayon, kailangan pa rin ng etravel mo pagpaalis at pabalik.
Tuloy. Oo.
Opo.
Hindi pa implemented 'yun, natatanggalin na yung palabas. Pabalik na lang daw ang kailangan ng etravel.
Hindi
So
pa po, hindi pa po.
By September daw.
kailangan pa rin ng etravel palabas at pabalik.
Opo.
Ayon.
Ayun.
Kailangan pa po.
Para lang malinaw.
Okay, klaro, klaro.
Sa ngayon, nasa ngayon. Ngayon, kung may
Oo.
Opo.
babaguhin man, i-anunsyo yan ng NNIC.
At sa pinaka-latest conference nga na pinangunahan ni DOTR Secretary Vince Dizon ay sinabi nga nito kung ano ang isa sa mga pinakamaganda nilang plano kung paano mapapabilis ang clearance ng mga OFW pagdating sa immigration. Pakinggan nga natin ang magandang balitang ito.
Hello po, Andrea Taguines po from ABS-CBN News. Kamusta naman po kayo? What can travelers expect sa mga pagdadaan po ng immigration? Kamusta po yung lines, especially during peak days? And nakatulong din po ba yung dedicated immigration area for OFWs to decongest?
Yeah, bago natin pasalitain si Ma'am Dana, no, ng immigration. Last week, nag-meeting po kami ni Commissioner Viado at itong-ito yung pinag-usapan natin, no? Kasi nga, lalo na dito sa Terminal 3 and to some extent Terminal 1, pero more sa Terminal 3, in the early hours of the morning, where yung peak ng flights natin na madaling araw, eh, no? Nagkakaroon ng pila, no? Admittedly, no, nagkakaroon ng pila. So we discussed with Chairman Viado, together with NNIC and MIAA, kung ano ang pwede natin gawin. And I think in the coming days, we will already start seeing some improvements, no? Dito, no? Nag-usap na po kami together with the team dito sa NAIA, and I think makakakita na tayo ng improvements, lalo na itong papasok na Holy Week. At the same time, the Bureau of Immigration is also currently procuring new e-gates. No, may mga bagong e-gates that will replace the old e-gates na medyo outdated na rin. So, nagpapasalamat tayo kay Comm Viado at sa buong BI kasi napakalaking bagay nito. And ang sinabi nila sa amin is ito na yung mga modern e-gates na nakikita natin sa Hong Kong, sa Japan, no, na mas mabilis na. So ano po, wag ho kayo mag-alala kasi talagang utos ni Presidente ito, no, na talagang pabilisin ang mga pila. Kung pwede, mawala na ang mga pila sa mga airports. And we're all working together to make that happen in the coming days, especially leading up to Holy Week. So ipapasa ko po muna kay Ma'am Dana so she can add to that. Thank you.
Thank you, Sec. Of course, talagang napakalaki pong tulong yung additional area for immigration. Nakikita nyo naman po ngayon, it's really big at talagang it can cater a lot of our OFWs. Ang ating percentage dun sa mga biyahero natin sa NAIA, particularly in naiaterminal 3, 12% ng travelers natin ay OFW. So every day, ang sinuservisan po nitong OFW wing is around 3,000, more than 3,000. Baka higit pa dun sa next coming days. So very big change ito for us. Napakalaking bagay po to decongest the immigration area. And tama po, nabanggit ni Sec Vince kanina, this is the medium-term solution, but the long-term solution that we are doing is procuring the electronic gates. Ang priority po natin ay yung mga OFWs. Ang long-term po natin is at isa-swipe lang nila ang kanilang mga pasaporte ay tapos na ang immigration clearance. So, we are doing this step by step. This is the first step in expanding po itong services natin, prioritizing yung mga OFWs. Of course, following po yung direktiba ng ating Pangulo to improve yung mga services natin sa paliparan. And we're really thankful To our partner agencies, DOTR, NNIC, NIA, for the expansion ng immigration area. Malaki po yung maitutulong nito for improving the passenger experience, lalo sa mga paliparan po natin. And particularly next week dun sa long weekend natin.
Sana nga ay tuloy-tuloy na ang mga pagbabagong ito dahil ito ay malaking tulong lalong-lalo na sa mga OFW. Para naman iwas stress at hassle na rin sa tuwing umuwi tayo ng Pilipinas at bumabalik ng abroad. Dahil bukod nga sa etravel, ay isa rin ang immigration sa mga pinoproblema ng mga OFW dahil nga sa haba ng pila dito at sa sobrang tagal ng proseso. At kung nagustuhan mong video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.